So hello mga ka-ranger, dahil yon ang Philippine Embassy. So ikot-ikot tayo dito para mapakita ko sa inyo yung paligid na kung sakaling makapunta kayo dito, malaman mo yung lugar kung saan yung Philippine Embassy. Actually, medyo patago yung embassy. Mahirap, mahirap hanapin talaga. Nasa loob siya, banda ng iskinita. Kaya ito na lang yung tandaan nyo malapit dito. Yan sa Canada. Ng mga flag. Ayun. At saka medyo maliwanag na ngayon. So kailangan na natin mag uh, uh, kuha na ng mga video sa paligid. O kaya makakuha na tayo ng mga ano, mga iba-ibang uh, anggulo dito sa lugar na to para at least uh, may idea kayo kung ano yung uh, makita mo dito, lalo na yung uh, Philippine Embassy. So dito lang yan, ah. Ayan. May malaking ano dito. Parang uh, plaza yata. <laughs> Ayan, so yung Philippine Embassy doon banda yun, no? Ayan, so kanina dyan tayo galing. So ito yata yung Trafalgar Square. Uh, parang yun ang sinabi kanina. Hindi ko alam kung saan dito. It might be this one or that one. I don't know. Okay. Ito, uh, tingnan natin kung ano ang pangalan to. Ah, National Gallery. Ah, gallery ito, National Gallery. Ito yung National Gallery ng uh, London. Ayan, National Gallery. So, kung nakaharap kayo sa National Gallery, yung Philippine Embassy nandun lang, oh. Yan, sa may bus na lumabas na banda dyan. Ayan. So, sa unahan lang. Siguro mga kung ano, mga two minutes walk from here going to uh, Philippine Embassy. Ayan. So, yan ang uh, National Gallery. Ayan. So, mayroong ano dito. Uh, kino-construct na uh, siguro yung ano to ito, renovation. Laki ng mga skip dito, no? Iba yung skip nila, laki.
Ayan, siguro may mga nire-repair sila dito ng mga ano, ng mga parte ng uh, lugar na to. Ayan, yung uh, entrance ng National Gallery. Yan, ilang beses na rin ako nakapunta sa mga lugar ng mga National Gallery katulad ng Scotland. Kung may time, maganda pumasok dyan, kaso lang wala na eh. Inahabol lang yung oras dito. Sa susunod, pag summer, kasi winter ngayon, mahirap yung galawan dito dahil sobrang lamig. Pero medyo napansin ko na rin, medyo okay-okay na yung lamig ngayon kaysa kanina. Kasi kanina, medyo hindi pa sumisikat yung araw. Ito medyo pa ano na eh, pasikat na yung araw. Kaya mas malamig pa rin yung Newcastle, yung napansin ko. Kasi kung sa Newcastle to ngayon, ngayon ito, mas malamig. Siguro malamig lang kanina, nangangat yung lamig. Dahil madilim, no? Gabi pa, wala pang araw. Kaya mapapansin mo sobrang uh, lamig dito na nagreklamo ko kanina. Kaya yung video natin ano to, ah, uh, igawin natin ano to, dugtong-dugtong. O kaya tingnan nyo na sa mga previous mga vlog ko yung hindi ko, kasi kung ibuuin ko yung pag-upload mahaba. Kaya ipag uh, dugtong-dugtongin natin. Siguro mga twenty minutes lang, oh, no? O kaya thirty minutes yung pinakamahaba. Kasi mahirap i-upload pag mahaba. Saka siyempre boring rin panoorin pag sobrang haba yung isang video. Depende, mayroong taong gustong uh, manood ng mahaba. Meron iba na gusto lang yung maiksi. Ayan. Dito na tayo sa banda sa likod ng, ng, ng uh, National Gallery. Yung kanina yung pinakita ko. Ayan si Henry Irving, actor. Basahin nyo lang dyan mga ka-ranger kung sino yung mga may alam dyan bakit uh, mayroon siyang uh, statwa dito. Actor daw siya. Uh, yung mahilig sa mga history, alam nila yun.
Ako kasi mahilig rin ako sa history, kaso lang wala nang time eh. Sobrang busy na yung buhay. Daming uh, inisikaso sa trabaho. Oh. Yung maganda mo, ano to? Maganda dito ah. May mga, uh, may mga light spot dito ah. Ayan yun yung mga price dito mga ka-ranger. Kung gusto mo kumain yan. Yung price niyan, i ano mo na lang, i-times mo na lang sa let's say seventy yung palitan ngayon ng uh, ano, ng pounds. Sabihin natin round off natin seventy, minsan sixty-eight, sixty-nine, seventy, mga ganyan. So round off lang natin seventy. I-times mo yun, yung presyo na fifteen, fifteen pounds times uh, seventy. So yun ang price ng uh, uh, pagkain dito sa U K. Kung sa Philippine money mo i-base. So ito, lakad muna tayo dito, tsaka tingnan natin kung ano pang pwede nating uh, mapakita sa inyo dito mga ka-ranger. So far napakaganda ng lugar dito. Parang bakit mainit yung coat ko? Parang mainit yung bag ko ah. Parang may isang naiwan na charger yata. Ayoko, wala naka-charge doon. Wala naman ako may na-charge ngayon dito sa bag. Para mainit ah. Baka may mga, wala naman akong gadget na iba. Ito lang naman yung GoPro. GoPro ten yung, ah, eleven yung ano natin gamit. Ayan. Mainit pa. Tignan natin mamaya. Dito ba tayo? The Londoner. Wow. Ang lupit, ang laki ng mga kwan dito. Ganda ng mga lights nila. Oh. Ito, ganda ng mga lights. Ito, ganda rin ng restaurant na to. So, siguro maganda dito mag nightlife, no? Mag night out. Wow, McDonald's. So, kain muna tayo dito mga ka-ranger sa McDonald's. Para, kung ano, makainom ng uh, kape. Ayan.
Uh, maganda yung lugar kasi malawak at saka malaki. Ayun. Nanibago ako sa lugar.